Ang inyong abang lingkod, Konsehal Leandro B. Yangot Junior ay tumatayo para sa marangal na hanap buhay. Nung ako po ay binigyan ng pagkakataon na umupo bilang acting mayor, mayor ng lungsod ng Baguio, atin pong inilabas ang Administrative Order two oh three Series of two thousand six na nagtatalaga dito sa ating night market. Ang night market ang isa sa mga pinakamalakas na tourist attraction at sumusuporta sa ekonomiya ng lungsod ng Baguio.
Isa sa aking mga advocacy ang livelihood ng mga taga Baguio. Kaya ating tangkilikin ang ating night market at pag-aralan kung anong mga paraan ang makakabuti sa ating mga negosyante ng Baguio City.
Isa sa ating mga advokasya ay palakasin, paigtingin ang gastronomy. Ating balang araw ay nais nating maging City of Gastronomy ang lungsod ng Baguio.
Food trip ba ang hanap nyo? Tara na sa Baguio Night Market.
Tara na! Hindi, tara na, dito na tayo eh.
Ating tangkilikin ang sariling atin.
Dito na tayo sa Baguio City Night Market. Mura na nga, garantisado pa!